Anong ganap sa mundo ng showbiz? Siguro naman ay tapos na ang chismis na buntis nga si Herlene ‘Hipon’ Budol at si Willie Revillame ang ama. Nilinaw na nilang dalawa yon. At panay na nga ang rampa ni Hipon para ipakitang impis ang kanyang tiyan. Anyway, napanood ko ang vlog ni Ryan Bang na kung saan ay guest niya si Hipon. First time raw nilang magkita, at gandang-ganda nga siya kay Hipon. Hindi ka pangit, maganda ka, giit pa ni Ryan kay Hipon. Pero, kaaliw rin ang batuhan nila ng chika. Sabi kasi ni Ryan, kapag nakakakita raw siya ng magaganda, kinakabahan siya. Pero sa'yo kumportable ako, say pa ni Ryan. So hindi nga ako maganda, kasi hindi ka kinabahan. Ikaw rin eh, inuunti-unti mo ang panlalait sa akin. Hahaha, reaksyon ni Hipon. Ikinwento ni Ryan na ang gusto raw sana ni Hipon na vlog nila ay nag-iinuman sila. Pinapaasa mo ako eh, sabi ni Ryan. Bakit pag may alak ba? May balak? Hindi naman ganon yon, sagot ni Hipon. Siya nga pala, gusto ng dalawa na gumawa ng show, at ang pagbati raw nila ay, Wasep madlang wawawin. Sabi ni Ryan, idol din niya si Willie, dahil palagi raw namimigay ng tulong sa mga nangangailangan. At saka, nandun si Direk Bobot Mortiz. Lumaki ako sa kanya, sabi ni Ryan. Mabait si Kuya Will, mapagbigay, matulungin, sabi ni Hipon. Nakakatuwa rin ang dalawa dahil panay ang biruan nila. At katunayan, ipinakilala ni Ryan si Hipon sa kanyang ina via video call bilang jowa niya. He's my boyfriend, mommy. Parang hindi siya masaya. Hahaha, chika ni Hipon. Anyway, pinaayusan nga ni Ryan si Hipon sa kanyang salon. Ang Mori Dwart, pinatry niya ang uso ngayon sa Korea, na ang sikat na Korean hairstylist ang gumawa. Anong masasabi mo sa balitang ito?